Saan to ito po?
Yan. Lagyan mo ng title.
Ganito. Ito, seven.
Mm.
Lahat na.
Mm.
Ah, it, ito muna.
Mm.
Ano to?
Mm.
At ito nanto.
Sa gitna mo ilagay. Huwag mo lalagyan yung gilid kasi lalagyan natin ng design yan. Yan ang design dito.
Dito na, tita. Ang dilim.
Bulag ka ba?
Ang dilim kasi.
Saan na ba yung ano dito?
Alam ko na yan, ma.
Ito.
Di ba ito?
Asan kasi yung ano?
Mama, di ba one, two, one, two, ano, one, two, ten yan, ma?
Hindi, dalawang linggo yan. Bali twelve.
Ma, di ba? Mama, mama, ito.
Mm. Mm. Mm.
Ito, ito, ayun. At ito, ito yun.
Oo nga! Paulit-ulit!
Ano ito na?
Lagyan mo sa gitna, Agosto seven.
Two, three,
Mamaya mo na bilangin, isulat mo muna.
four. Four yan. Four. Four. Mm.
Lagyan mo lang sa ilalim. Baka pag magkamali ka. Lagyan natin ng design sa gilid.
Lapis. Ballpen.
Lagyan natin yan ng design dito sa gilid eh.
Ballpen to. Ball.
Ballpen mo ba yan? Ballpen ko yan eh.
Ballpen to yun.
Sa gitna mo lang isusulat ha, hindi sa gilid.
Ano to muna?
Sa gitna yung title. Ito, Agosto seven.
Ano?
Sa gitna!
Saan?
Ito oh.
Bawal yun. Ano ako makita? Ay naku, mali na. Wala na. Gulo naman lang ito. Ay naku. Isa na lang. Isa lang.
Ay, nako. Ma, ito, hindi yan. Bulto si Mama. Mama, yan, bulol mo. Ayoko na. Isip na ulit ako. Mama, Mama, Mama. Bawal din yan. Mali ko.
O di sige ulit na, mali na si mama. Mali na ako.
Eh, naman.
Mali na nga! Sorry na.
Ulol to si Mama.
Ha?
Bold. Balag. Hindi yan tama yung lahat na lang.
Ma'am, sa hapon po ako pupunta.
Kahit na. Ay, naku, Mama. Eto, Mama, hindi na siya.
Ang laki-laki yan din kasya.
Hindi na tayo ito na lang. Ito. Ayoko na. Ayoko na. Ikaw na lang. Ulto si Mama. Ma. Mama. Ma! Bahala dyan. Hindi na ako sa ito sir.
Mm.
Huwag mong sayangin ang papel ko.
Ay, ang pangit! Ayoko naman po. Ito din yan. Ayoko na mahaba, Mama.
Eh, yan ang talaarawan eh. Kung ano ang ginawa mo sa maghapon.
Mm. Wala yan. Sa maliit lang. This mo maliit? Ha? Ma, this mo maliit.
Hmm, ikaw bahala. Nababago daw. Hindi naman ito nababago. Ang coach hindi nababago.
Ayoko na sa'yo, Mama. Lahat na lang. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na.
What is it? Ayaw ko na. Bahala dyan.
Sino ba ang magkakaroon ng zero na grade? Ako ba? Sino ba ang mapapahiya doon?
Ayaw ko na sana, Mama.
Huwag kang gumawa. Mapapahiya ka sa classmate mo. Wala ka naman hiya eh.
Hindi, hindi yan. Ayaw ko naman. Lahat. Ayaw ko na ito.
Ano ko lang dilaw.
Pangit naman.
Gusto mong gumanda?
Ano
Saglit lang. Lagyan ko ng guhit yung ano. Pwedeng lagyan ko ng guhit? Susulatan ko ng guhit.
Opo.
Ah.
Pangit naman.